Alyansa! 12! Alyansa! At ngayon mga kababayan, atin pong salubungin ang Master Rapper ng Pilipinas, Andrew E!
Del Monte! Del Monte! Are you guys ready for Andrew E? Come on! Are you guys ready for Andrew E? Wala akong marinig! Come on, clap your hands, everybody! Everybody just clap your hands! Just clap your hands, everybody! Everybody just clap your hands! Say ho! Say ho! Say ho! Ho! Say ho! Ho!
Here we go! Tayo na magsayaw! Katawan ay igalaw! Sabay-sabay tayong magtindakan! Alalay na ba kami matamaan sa inyo? Di ko na harapan! Kaya tagiliran! Ewan ko na lang kung ikaw matitiis! Please! Baka ka mainis sa akin! Sa kasama ko, baka you know, magkakasunod ka na mama ko! Baka you know, magalit ka sa akin! Yo, B! Yo, huwag mo na palang tignan mo! Siksipin mo naman! Kita mo nag-enjoy ka naman! Bulacan! Asa ng ingay?
Hands up!
Asa ng ingay?
Everybody! Some hands up!
Asa ng ingay?
Come on! I want some hands up!
Bulacan, asa ng ingay? Sa pinakamaingay, meron akong ibibigay!
Come on! Nasaan ang ingay? Come on, come on, come on! Oh, yeah!
All right, here we go!
Here we go!
Here we go! San Ho Del Monte!
Come on!
Bulacan! Here we go! Andrew! Ah, sino pinakamaingay?
Come on, come on! Yeah! Nasaan ang ingay? Nasaan ang ingay?
Here we go! Sa pinakamaingay, meron akong ibibigay!
Come on!
Check it out! Magandang hapon, San Jose del Monte, Bulacan! Ngayong araw na ito, akin pong nasaksihan, akin pong napagmasdan na ang mga Bulakenyo sinamahan ang 12 alyansa sa init ng araw. Kaya bilang sukli, ang 12 alyansa, kailanman hindi-hindi kayo iiwan sa patak ng ulan.
Kaya, pag sinabi kong 12, sabihin nyo, Alyansa, 12, 12. Pag sinabi kong para sa, sabihin nyo, kaunlaran, para sa, para sa, 12, 12, para sa, para sa Bulacan! Sino ba ang pinakamaingay?
Come on now! Sino pinakamaingay?
Parang ito ang pinakamaingay? O ito ang pinakamaingay?
Come on, come on!
Ito ang pinakamaingay? Here we go! Oh, 12! 12! 12! 12! Oh, para sa! Para sa! Sino ba ang pinakamaingay?
1, 2, 3, here we go!
Ako'y nasa Malate!
Here we go!
Oh, bumara sa akin na bimoko niya, bimoko niyo.
Biliboko noon!
Nagtuturo na siya, hindi pa kami on.
Kami on!
Upang si mahalata, siya ay nagpayabang.
Yeah? Come on!
Nagbebenesetwa daw siya sa alabang.
Alaba!
Ako ay umakbay.
Mahigpit na!
Naglalaway sa pada niya.
Hapit na!
Nang ako'y makaliga, di ko siya matagpuan.
What? Yeah?
Sa pinakamaingay ito'y ibibigay ko niya.
Come on! When the night, alright, let's come, baby. Oh yeah, at di na tayo ilaw.
Hindi ko marinig. O madalas, lumalaban, lumalaban, binigay.
Come on, come on, here we go.
Sa Cafe Adriatico ako ay inaya.
Yeah?
Inom daw kami at siya ang kaya. Kaya kami dalaway uminom ng beer. Inangat niya ang baso at sabi niya sa akin, Adi ko alam ay meron siyang inilagay.
Sabi sa akin, cheers!
Ako'y bigla nahilo, nawala ng aking malay. Nang ako'y magising, aking napansin, pangalan ng motel.
Come on!
Kaya sabi ko na ako, i-split na ako. Pagdabo ko na girlfriend ko, mahirap to, wala-wala sa isip ko ang kanyang maiwan. Pag kayo ang maingay, ito'y ibibigay ko dyan.
Come on! When the night, alright, let's come, baby. Oh yeah, at di na tayo ilaw.
Hindi ko marinig. O madalas, lumalaban. Now take it to the top. O dali.
Come on! What? Come on!
Para hindi kumakanta. O madalas, lumalaban. Bulacan, makinig kayo sa akin! Makinig!
Here we go!
Itaas ang kamay! Itaas ang kamay! Sabay-sabay! Iwagayway! Say eh-oh! Sabay say eh-oh! Oh, 12! 12! 12! Oh, para sa 12! 12! Oh, para sa! Para sa! Good night! Alright, let's go, baby! Oh, yeah! Hindi ko marinig! Oh, madalas! Lumalabas! Banyo Queen! Everybody sing with the night! Alright, let's go, baby! Oh, yeah! Ang pinatayang everybody sing! Oh, madalas! Lumalabas! Ah, nakanino ang ingay! Ito ba ang pinakamaingay? Ito ba ang pinakamaingay? Ito ba ang pinakamaingay? Ito ba ang pinakamaingay? 12! 12! 12! 12! Oh, para sa! Oh, para sa! Oh, para sa! Eh, para sa! Break out! Oh, aking Bulacan! Ang 12 alyansa! Hindi, hindi kayo pababayaan! Sino ang pinakamaingay? Thank you! God bless Bulacan!
Maraming maraming salamat po.
Andrew E. Mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand Romualdez Marcos Jr.
Alyansa ng Pagkakaisa, Alyansa para sa Pag-unlad, Alyansa ng Bagong Pilipino, Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Pagkakaisa ng damdamin hangarin.
Magandang hapon, Bulacan! Napakaganda nga ng hapon. Ang sarap pala ng simoy ng hangin dito sa inyo. Para tayong nasa abroad at nagpapalamig. Kahit na nabilad kayo sa araw ng matagal habang nag-aantay. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Magpapasalamat po kaming lahat. Ito po ang aking mga kasamahan sa Alyansa. Nagpapasalamat po kami sa inyong lahat upang dahil po kayo'y pinilit niyong makarating. Magsipo muna kayo. At para makita tayo ng kahit na nasa likod.
Oh, maraming salamat. Maraming, maraming, maraming salamat. Talaga naman at sabi na nga namin, eh, nakakasiguro tayo kapag tayo ay pupuntang Bulacan at San Jose del Monte, eh, makakakita tayo ng ating mga lahat ng mga ating kaibigan. Kaya nagpapasalamat kami, napakainit ng salubong na ibinigay ninyo sa aming lahat, mga tiga-alyansa na lumalapit po sa inyo at hinaharap po sa inyo ang ating mga magigiting na kandidato para sa darating na halalan para sa Senado. Alam niyo po, ako po ay nandito po, hindi malakas po ang loob ko na iharap sa inyo ang ating mga kandidato dahil napakadali pong ipagmalaki bawat isa po sa kanila. Narinig niyo naman po ang kanilang mga programa, yung kanilang record, yung kanilang nagawa na, at yung kanilang gagawin pa. At alam niyo po, eh, may pagmamalaki din ng alyansa, na ang alyansa, buo po lahat ng kandidato ng bawat pwesto. Lahat na nang mamimili kayo sa halalan na ito, lahat po sila. Eh, lahat po sila meron po tayong kandidato. Kaya po, eh, ang dahilan po dyan, dahil yung ibang grupo, sinasabi niyo, paano nyo nabuo yung napakaraming tao na para sumama sa inyong alyansa. Yan po ang ibig sabihin ng alyansa. Dahil po kami ay may panindigan. Ang panindigan po namin ay magkaisa at magtulungan at magkapit-bisig upang tulungan ang taong bayan. Kaya po, kami po ay tinawag na alyansa. Dahil kung titignan nyo po, tignan nyo po ito. Meron pong Lakas, CMD, meron pong ang Nacionalista, may Nationalist People Coalition, may NUP, kompleto po. Meron na kompleto po ang lahat ng mga iba't ibang partido ay kasama po natin. Dahil po, isinantabi na muna namin ang aming mga partido para magkaisa, para gawin lahat upang tulungan at pagandahin ang buhay ng bawat Pilipino. Narinig niyo naman po ang kanilang mga talumpati at maliwanag na maliwanag na pagka tinignan po natin ang ating mga kandidato, pag inisa-isa niyo po, ay makikita naman ninyo, eh, di kalidad po itong mga grupo na ito. Eh talaga kung ako man, ay iniisip ko, kung ako ay tumatakbo bilang senador sa kabilang partido, ay palagay ko, may nervyosin ako ng konti. Ito sasabihin, pag hinarap ko, kaharap, pag ito yung mga harap-kaharap ko, ito yung mga nakatapat sa akin na bilang kandidato ng Senado, eh mapapaisip po ako dahil masyadong mabibigat ito. Masyadong kilala, masyadong kilalang marunong, mahusay, matalino, masipag, at pinakamahalaga ay nagmamahal sa taong bayan, nagmamahal po sa Pilipinas. Kaya naman po, Tignan po natin ang ating grupo kung ano ba ang kanilang mga pinanggalingan, ano ba ang kanilang pinagdaanan. Alam niyo po, 8 dito sa 12 na kandidato natin para sa Senado, 8 po sa kanila ay dumaan na sa Senado. Andiyan po, Senator Cayetano, si Senator Lacson, si Senator Lapid, Senator Marcos, Senator Pacquiao, Senator Revilla, Senator Tolentino, at si Senator Sotto. Si Senator Sotto, hindi pangkaraniwan na senador ito. Naging Senate President. At alam niyo po, nung ako'y senador, siya po yung Senate President namin. At kaya naman masasabi ko na nung panahon niya, maayos ang takbo ng Senado dahil magaling po siya. Magaling po siya humawak ng Senado, nakakahanap siya lagi ng kompromiso kahit na nagtatalo-talo po kami. Malamig po kasi masyado ulo nito, kagaya lagi niya sinasabi, madali naman akong kausap eh. Hindi lang niya sinasabi yun, totoo po talaga. Kaya magaling na naging Senate President ang ating butihing Senator Tito Sotto. Ang 7 naman sa ating mga senador ay dumaan naman sa mababang kapulungan, sa House of Representatives, naging congressman po. At sila po ay matagal nang nasa legislatura. Andiyan po ang Congressman Abalos, Congressman Binay, Congressman Cayetano, Congressman Marcos, Congressman Pacquiao, Congressman Tulfo at Congressman Villar. Tama naman, dahil mahalaga po na kapag kayo ay kayo ay isang senador na nauunawaan ninyo kung ano ang patakbo sa mababang kapulungan upang maging maayos ang pagpasa ng ating mga batas, upang maging maayos ang proseso sa pagdidinig. Yun po ang mga mahalaga na tinatawag na karunungan na para sa nakadaan na po sa ating legislatura ay kabisadong-kabisado na po nila yan. Hindi po, ang apat naman po ay nagsilbi sa kabinete o cabinet level na kanilang mga cabinet level na kanilang posisyon. Ang una po dyan ay si Secretary Abalos. Si Benhur po ay naging Secretary ng DILG. Pag-upo na pag-upo ko po ay aking iniisip. Sabi ko, sino kaya ang dapat natin ilagay bilang Department of Interior at saka Local Government? Eh, ika ko sa sarili ko, titignan natin kung sino sa madami na marunong talaga at nakakaunawa sa mga issue na hinaharap ng ating mga local government. At naisip ko, meron daw, balita ko, may mayor ng Mandaluyong daw na magaling. Kaya nandiyan po, ginawa po nating secretary ng DILG, si Secretary Benhur Abalos. At si Senator Tulfo din, ay siya din po. Ay sinabi siya, naisip ko nung pag-upo ko, iniisip ko sino ba talaga ang nakilala na walang ginawa kundi nagsisilbi sa publiko, walang ginawa kundi tumulong sa mga nangangailangan, walang ginawa kundi magtrabaho para yung ating mga kababayan na nasalanta sa mga krisis, yung ating mga kababayan na naghihirap, na namumulubi, sino ba ang magaling tumulong dyan? At kaya po pinili po natin si Secretary Erwin Tulfo na ilinagay po sa DSWD. Andyan din po si Senator Tolentino na dumaan ng MMDA. Alam niyo naman siguro yung MMDA. Yung MMDA, Metro Manila Development Authority. Mahirap po na trabaho yan. Dahil po, pagkakaisa mo lahat po ng mga iba't ibang lungsod, lahat ng iba't ibang bayan ng Metro Manila, na ipagkakasundo mo lahat yan. At para magawa ng maayos ang patakbo ng traffic, maayos ang daloy ng traffic, maayos ang law enforcement, maayos lahat ng mga plano para pagandahin ulit ang patakbo ng MMDA. Yan po ang naging trabaho po ni Senator Tolentino. Pero lumampas po siya sa Metro Manila dahil di ko po makakalimutan noong tinamaan ang Region 8, Region 7, Region 6 ng Yolanda. Kami po, ako ay nasa Tacloban po, nag-aantay kami, nagmamakaawa kami sa national government na magpadala ng tulong dahil sa dami ng pangangailangan. At alam niyo po, nagulat na lang po kami. Biglang isang araw, may nagsabi sa amin, nandyan si Chairman Tolentino, dala-dala yung mga heavy equipment ng MMDA. Sila po ang nauna na nakarating. Ganyan po ang serbisyo na binigay po ni Senator Tolentino. Ang isa pa po na humawak ng pagtulong sa pagdaan po ng Yolanda ay si Senator Ping Lacson. Dahil siya ang tinagay na namuno ng Yolanda Rehabilitation Commission. Yun po naman ay lampas na, nakalampas na yung bagyo, paano patatayuin ang mga bahay, saan natin ilalagay, ano ang mga natutunan natin na huwag natin maulit para hindi tayo mabaha ulit. Lahat po, plinano po ng Rehabilitation, Yolanda Rehabilitation Commission, plinano po ni Senator Ping Lacson. Pero Senator Ping Lacson, hindi lamang yan ang naging katungkulan niyan. Si Senator Lacson naging hepe ng Philippine National Police. At kung maalala ninyo, ang una niyang sinasabi, ang una niya pong ginawa, pinagsusukat niya yung mga tiyan ng mga pulis. Tinitignan niya kung masyadong mataba, ibig sabihin hindi nagtatrabaho, pinag-jogging niya. Ngayon, wala ka na makita ng malalaking tiyan dahil inayos na po ni Senator Lacson. At nung panahon ni Senator Lacson, yung acceptance, yung approval rating ng PNP, ng mga pulis natin, ay napakataas. Hindi na po naulit yung ganung klaseng rating nung nangyari, nung panahon ni Chief PNP, General Lacson.
Alam na po nila, makita po, pagkatitignan niyo po, maliwanag na maliwanag. Alam na po nila ang trabaho sa gobyerno. Alam na alam na lang. Wala na, ito yung mga klaseng tao, mga klaseng nasa serbisyo publiko na hindi basta, kung minsan hindi na lang nagsasalita at basta't ginagawa na lang ang trabaho. Yan po ang mahalaga. Huwag tayong nakikinig ng mga puro dada ng dada. Dapat ang hinahalal natin ay puro gawa. Pupunta sila sa Senado, hindi upang manggulo, hindi upang magtalunan doon sa kanilang kapwa senador o kung kani-kanino pa. Sila ay nandyan sa Senado upang magkaisa at ipagbuo ang magagandang batas na kinakailangan ng taong bayan. Yan po ang estilo ng ating mga kandidato. At tignan naman po natin local government dahil mahalaga po na kahit ngayon nasa Senado, kailangan po maintindihan ang lagay ng ating mga local government units. Kaya naman po, mabuti naman, eh meron po tayong tatlo rito na naging gobernador ng malaking probinsya. Ang nauna po, ang aking kapatid, naging Governor Marcos po ng Ilocos Norte. Si paring Lito Lapid naman, naging governor naman ng Pampanga. Na ngayon, kung makita po ninyo, ang ganda-ganda na po ng Pampanga, at talagang bumubulusok ang mga negosyo doon at gumagandang trabaho para sa mga tao. Nasimulan po yan ng butihing governor, Governor Lito Lapid. At siyempre, yung ngayon, ang pangalawang pinakamalaking probinsya ay hinawakan naman po ng Governor Bong Revilla ng Cavite. Kaya, siya po ay nakita po kung nakakatiyak naman ako, marami sa inyo ay nakakabisita dun sa kanila sa Cavite. Nakita naman ninyo kung ano yung progreso, anong pag-uunlad ng Cavite. Yan po ay naging trabaho niya mula nung siya ay naging vice gobernador, naging gobernador, naging senador, patuloy po ang kanyang trabaho. Kaya makita niyo naman, napakaganda ang mga naging matagumpay na proyekto at programa na sinimulan ng ating tatlong magaling na gobernador. Meron din tayo mga mayor. Tatlong lungsod na malalaki. Unang-una, si Mayor Benhur Abalos ng Mandaluyong. Yan po eh, nung panahon po ni Mayor Abalos, nung panahon ni Mayor Benhur, na mayor siya ng Mandaluyong, marami pong natanggap, pagkikilala, binigyan po siya ng mga aming premyo dahil sa magandang patakbo niya sa city, sa Mandaluyong City. Kaya po eh, makikita naman po ninyo, maliwanag na maliwanag, naintindihan niya ang patakbo at alam niya ang lagay at ang pangangailangan ng bawat isa. Hindi lamang yung mga malalaki na tao, malalaking negosyo, kung hindi ang bawat kababayan niya sa Mandaluyong, bawat kababayan niya sa Pilipinas.
At naging mayor din po si Senator Tolentino, ang mayor ng Tagaytay. At alam niyo po, si Senator Tolentino po, walang ginawa po yan, kundi nag-aaral, nag-aaral. At tinitignan po niya lahat kung ano yung pinakamagandang pwedeng gawin. Kaya po lahat ng tao, kapag yung sinasabi, may plano ako para sa Tagaytay, nilalapitan niya, lahat po ay nakikinig sa kanya. Dahil meron talagang sinabi ang ating magaling na Senator Tolentino. At ang pangatlong mayor ay ang mayor ng pinakamayaman na lungsod sa buong Pilipinas, Mayor Abby Binay ng Makati City. O, sikat na sikat ang Makati City. Ngunit, alam nyo, maraming na iniisip nila na kapag ikaw ang naging mayor ng isang syudad na napakayaman, napakadali ng trabaho. Di po totoo yun dahil karamihan po ng malalaking negosyo ay nandyan sa Makati. Kailangan po ng mapagbutihan ang patakbo ng Makati, ng pamahalaan ng Makati upang patuloy na susuportahan siya at pupuntahan, lalagyan po ng investment yung Makati City. Eh, tuloy-tuloy nga naman ang ginawa, ang nangyari. Ganun na nga ang nangyari sa Makati City. Tuloy-tuloy ang pagpasok ng mga malalaking negosyo. Tuloy-tuloy ang pagparami ng trabaho. Tuloy-tuloy ang kanilang mga benepisyong natatanggap sa Makati City. Yan po ay ginawa, yan po ay trabaho ng ating mayor, Mayor Abby Binay. Ano ba, baka naman po isipin ninyo na lahat po ng ating kandidato ay galing Maynila, galing lamang sa Luzon. Ay hindi po totoo yun. Tignan po natin. Ay unang-una, ang ating kinikilalang kampiyon ng buong mundo, hindi lamang Pilipinas. Si Manny Pacquiao na tiga Bukidnon, Sarangani, GenSan. Alam po, nandiyan po siya at nakikita na sumisikat ngayon yung kanilang lugar. Dahil nakikilala, nandyan, tiga doon pala yung Manny Pacquiao. Tiga doon pala. Kaya tignan natin. Ngayon, nakikilala na ang mga pinupuntahan na po, dinadayo na po ang GenSan, ang Sarangani dahil po pinasikat po ng ating Senator Manny Pacquiao. Andyan din po si Senator Erwin Tulfo. Siya po ay laking Davao at saka Sulu. At siya ay nandun dahil doon po na destino ang kanyang ama na sinusundan niya at yung ama po niya ay naging bayani po ng ating bansa. At huwag po natin makakalimutan na meron po noon na Senator Vicente Sotto, yung unang Senator Sotto po. Ang unang Senator Sotto po ay sa Cebu naman ang pinanggalingan. Kaya po yung mga ninuno po ni Senator Tito Sotto ay siguro siyang na Lalo na nung kabataan niya, madalas siyang nandun, kaya siguro naman, alam naman niya uli kung ano ang kalagayan ng ating mga kaibigan sa Visayas. At alam niyo po naman, kami po ni Imee, na aking kapatid, si Senator Imee, ang nanay po namin ay si Imelda. Si Imelda, 100% waray naman po yan. Kaya kalahati po sa amin waray-waray man ini. Kaya tama, <laughs> makikita po ninyo, kaya po nasa puso po namin ang aming taga-probinsya, ang aming kaprobinsya, nasa puso na po namin ang aming mga kaibigan, sa aming mga kamag-anak doon nang nanggaling sa Leyte at sa Samar, lahat po ng mga waray-waray. At baka hindi nyo po nalalaman na ang mga ninuno po ni Camille Villar ay mga Ilonggo naman. Kaya naman po, isa po, talaga naman yung batang yan, laging umiikot, laging nagtatanong. Ang ginagawa, naiba si Camille. Hindi siya masyadong nagtatalumpati. Ngunit ang ginagawa niya, iba, kabaliktaran, siyang nagtatanong sa tao. Hindi niya sinasabi sa tao, ito yung kailangan mo, ito yung kailangan mong gawin. Ang laging ugali niya, nagtatanong po, ano po ang kailangan ninyo? Ano sa palagay niyo ang kailangan gawin? Yan po ang mga kailangan natin sa Senado, ang nakikinig sa tao, hindi nilekturan ng tao. At lagyan po natin ng, dagdagan po natin ng mga kwalifikasyon itong grupo natin. Apat po. Apat po sa kanila ay abogado. Andiyan po.